Yeah guys, ito na yung dulo ng aking ginajaggingan ngayon. O, paahon na oh. Malapit na. Oh, butas na ang bundok oh. Right. Oh, ha? Yan, hanggang dito na lang muna tayo guys. Pag nagmotor tayo, saka natin lulusungin. Yun, paahon na naman tayo. Haha. Alright. Yeah. Lusong kami dun lalim. Ah, kapantay ng bundok. Hapoy. Alright. Tibay talaga ni Boss Borix. Ah. Ginigising na ako. Alright. Whew. Ang init. Ha. Grabe. Hirap nang wala exercise guys. Iniwanan na tayo ng ating banding. Layo na oh. Iniwan na ako. <laughs> Alright. Jogging lang siya. Jogging ako. Nakakalakad lang. Hirap na. Guys, lampas na tayo sa arko ng San Isidro. Yeah. Dito na tayo sa Malarayat. Malarayat na gate three. Alayo na ni Boss Borex. Oh, iniwan na ako. Ha. Boss, di kayo, diretso lang. Mamaya sasakay na ako. <laughs> Hindi na makatakbo. Alright.